Nagsimula nang magtaasan ang presyo ng mga star ng handaan sa Pasko gaya ng lechon at ham. Para sa update live na magbabalita, si Shyla Francisco. Shyla, magkano na ang ham at lechon dyan?
Cheryl, magsimula muna tayo sa ham, no? Yung sikat na bilihan ng ham dun sa may Quiapo, tumaas na ng twenty hanggang forty pesos kumpara ng mga presyo ng Oktubre. Kaya naglalaro na ng nine hundred eighty pesos hanggang one hundred seven, one thousand seven hundred sixty pesos. Ngayon, pagdating sa lechon, iba-iba yung presyohan. Itong malalaki na to, twenty-five thousand na. Pero may mga maliliit ka mabibili. Ito, nine thousand. At habang lumiliit nga, umaabot sa pinakamura yung six thousand. Pero nagmahal na yan simula kahapon ng five hundred pesos at inaasahang masusundan pa ang taas presyo habang papalapit ang Pasko. Paliwanag ng mga nagbebenta, karaniwan naman daw tumataas yung presyo tuwing papalapit ang Pasko. Kasabay kasi ng pagtaas ng demand, nagmamahal din yung presyo ng baboy dahil kumukonti yung supply at nagdadagdag sila ng mga tao para tugunan yung tumataas na demand. Cheryl?
Mm-hmm. Doon pa sa pagpunta mo kanina sa Quiapo at dyan sa area where you are now, eh marami nang namimili?
Cheryl, hindi lang halata ngayon, no? Pero marami nang namimili. Ang iba daw kasi inagahan na yung Christmas parties, kaya tuloy-tuloy na yung order ng mga lechon dito. Doon naman sa ham, kahit nagmahal na ng konti, marami rin ang uh, gusto pa rin masubok dahil tradisyon na rin daw nila yon. Didiskarte na lang daw sila para makamenos pagdating ng Pasko. Cheryl?
Okay, sabi mo nga tumaas na ng five hundred yung isang buong lechon, yung ham, mga nasa magkano na, twenty pesos ang uh, pagtaas niya. Aasahan pa ba before Christmas ay may posibilidad pang tumaas pa ulit?
Cheryl, pagdating doon sa sikat na bilihan ng ham sa Quiapo, sabi nila malamang daw pakuna yung presyo na yan. Pero dito sa mga lechon, linggo-linggo na daw tataas yan. So asahan ng five hundred yung taas next week, tas five hundred pa ulit sa linggo bago magpasko. Cheryl?
Naintindihan natin kasi mataas yung demand, pero eh, yung supply naman enough, di ba? Bakit kailangan magtaas?
Cheryl, pag ano kasi, pag Pasko, tumataas yung demand. So mas mabilis na uubos or nababawasan yung baboy doon sa mga farms, no? Yun yung nakakaapekto sa presyo.
Hmm.
Dahil nga dumadami yung orders, mas mabilis yung kuha ng mga baboy doon sa mga sakahan.
So ano naman ang tip natin dun sa mga hahabol sa pamimili ng ham at lechon?
Cheryl, magsimula muna tayo sa ham, no? Marami namang klase ng ham, so mamili na lang kayo kung ano yung mas mura. May mga murang scrap ham, American ham. So tingnan mo na lang kung ano yung pasok sa budget mo. Ngayon, pagdating sa lechon, um, tips po muna, no, doon para tumagal yung, uh, yung life ng lechon, kung or tumagal sa inyo yung lechon, huwag mong ikulob, no? Ibukas mo ito para tumagal yung lifespan niya. Ngayon, pagdating sa pagbili ng lechon, hindi lang naman buo yung pwede mong bilhin. Pwede kang bumili ng kada kilo or kada one-fourth. Ito nga, bumili ako ng one-fourth at kahit kilo pa yan or buo yung bilhin mo, ito, ano naman ko, malinamnam pa rin talaga.
Magkano yan? <laughs> Oo.
Ito, mga three hundred lang to, one-fourth lang to eh.
three hundred pesos yung one-fourth.
Masarap siya ah.
So, pwede naman pala tayo, no? Um, hindi naman natin po, mga kapatid, kailangan na bumili ng isang buo. Pwede naman pala per kilo. Pero yung sinasabi mo, one-fourth pa lang, three hundred pesos na. Eh, yung tansya mo, ako feeling ko, Shyla, yung one-fourth ka, ha?
Oh, oo, pero mara-
Feeling ko kaya ko ubusin sa isang upuan yung one-fourth. <laughs>
alam mo, depende na lang talaga sa appetite mo yan, no? Kung mahina ka naman kumain, kasya to sa inyong uh, magjowa o mag-couple.
<laughs> Oo.
So, para-paraan na lang rin talaga yan.
So, <laughs> oo, oo nga. Ang sarap. Ang gusto ko sanang makuhang tip, sarap ah, iniinggit mo kami. Ang gusto ko sanang makuhang tip, kasi di ba, kadalasan, <laughs> dapat hindi pwedeng walang balat eh. Pero minsan, pag inuuwi mo na, malambot na yung balat. Ano ba yung sinasabi nila dyan? Paano mapapanatiling malutong yung balat ng lechon?
Yun yung sinasabi natin kanina, no? Ang sabi ng mga naglelechon dito, wag mo daw ikulob, yung, wag ibalot yung lechon pagkabili mo. I-expose mo siya sa hangin para manatiling malutong at yun nga, tumagal yung uh, lifespan niya.
Oo, at saka sig- Oo, at saka siguro pag lumamig na, no, Shyla, wag natin iwasan yung microwave.
Kumbaga, mas makakain mo na matagal.
It's best i-toast para ma- para lumutong ulit kung kumunat na yung balat. Diba? Sige. Subu...
Oo, pero kung kaya naman kainin dito tulad ng ginagawa ko ngayon, ayan, masarap naman siya.
<laughs> Tama na. <laughs> Tama na. At inggit na inggit na kami. Pero hindi ka makakabalik dito sa office na walang pasalubong, ha? De, biro lang. Sige, en- enjoy mo na yan.
<laughs>
Maraming salamat.
O sige, susubukan natin yan. <laughs>
Ah, maraming salamat, Shyla Francisco. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.